Hello po mga guys. Meron naman akong papakita sa inyo. Kasi mula nang ipinanganak ako dito sa sa sanlibutan, ngayon lang ako, ngayon na, siguro ang edad ko ngayon mga forty-two.
What?
Ngayon lang akong makakakita ng ano, seal nga na ano, may mga may mga ano, may mga sungay. Tingnan niyo guys. Yan oh. Seal, seal pala ito. Siguro masarap ito. Ang sarap-sarap. Yung ano niya oh. Yung sungay niya oh, parang ano, karabaw. Ang ganda pala yung lumikha nito. Napakabuti talaga ng ano, ng Diyos. Hindi hindi makakagaya ang tao dito. Marami ng panahon, ngayon lang makakita nitong ano, seal na ito. Sa amin mayroon, pero hindi naman ako na ano nakakita ng gani, gaya nito. Napaka ano dito yung barangay nito na ano, marabot. Maraming ano, basta mga guys, marami pa akong ipapakita sa inyo, maganda. Pwede nyo pan-display sa bahay. Kaya kung gusto nyo gusto nyo ano, kung magustuhan niyo ito, mag ano kayo, mag comment sa aking attack at account, sa aking YouTube channel, Isang Hamak na Boy. Kasi boy lang ako dito. Vlog T V.
Hindi lang ito ipapakita ko sa inyo mga ano, mga guys. Marami pang mga ano tanawin dito, ang gaganda. Dito, oh, ma masarap ang hangin dito sa ano, dito sa lugar na ito. Malapit ang bundok. Oh, maraming ano dito mga guys. Tingnan natin kung anong mga ano, anong mga ito. Oh, ito rin. Ngayon rin ako pag makakakita nito. Naku guys, ang ganda-ganda. Yan lang ako makakakita nito mga guys. Mga ano ito. Hmm? Mga guys. Kung gusto nyong <clears throat> wow, guys. Kung, kung gusto nyong ano, murder nito, sabihin lang ninyo ako. Mga guys. Hindi ko alam yung ano to, seal. Hindi ko alam yung pangalan to. Ang gaganda. Ngayon lang ako makakita nito. Mabuti. Salamat na nakakita ko ng ano, ng ano, ng mga seal na ito. Nabubuhay pa ako. Salamat sa Diyos sa mga ginawa niya. Kaya tama sa Biblia. <clears throat> Sabi sa Biblia, <clears throat> namamatay lang ang tao. Hindi maano, hindi hindi makakakita ng lahat ng mga bagay dito sa mundo. Gaya sa buwan, sa langit, kung anong ano dun, o sa ano, sa anong mga ano sa ano, hindi mo mapupuntahan mga planeta. Gaya nito. Mabuti dito kaya ng tao puntahin. Hindi rin makakita. <clears throat> Napakabuti pala ng Diyos. Ginawa niya. Ganda. Ka.
Ito palang impyerno. Kaya mga guys, magbago na kayo. Kung may binabalak kayong masama sa kapwa nyo. Kapag ang tao makasalanan, ah, inilalagay sa impyerno. Di ba kayo natatakot, oh? Yung apoy. Yung itong Bulkang Taal. Ngayon, mga idol, ang Bulkang Taal hindi na umapoy. Umuusok na lang siya. Tingnan nyo mga, hindi na siya nag-aapoy. Usok na lang siya.
Hello po da, hello po guys. Ah, narito tayo ngayon, may ginagawa ko. Ah, nag-uuring po ako sa ano, sa trabaho ko. Ah, ipapakita ko sa inyo yung trabaho ko para gumagawa ko ngayon ng ano, ng uring. Ah, nag nag ako, gumawa ko ng gumawa ko ng ano, ng malaking butas at ito nilalagay ko doon para mahimo na uring. Ito guys, trabaho ko. Habang naman ako nagtatrabaho dito sa ano, nag naglalagay ako ng ano, ito ginagawa ko. Yan, ginagawa ko ito. Hi guys, nag-uuring ako. Habang naman ako guys nag ano, nag naglalagay ng mga ano, nag-uuring. Parang bulkan na ano, pumutok na mga guys. Tingnan ninyo. Para tayo sa ano, nasa ulap. Bulkang Mayon.
Dito pala ako nagtatrabaho mga guys. Ang nagmamay-ari na lugar na ito ay ang aking auntie. Ah, ako ang ginawa nilang ano, boy. Kaya pagdating ko dito, hindi malinis. Kaya ang ginawa ko, nag ano ako, nag gumawa ko ng ng ano, ng butas para uringon ng ano ito, mga bagol, para naman maano, mapagkitaan.